Ayan guys, nandito kami sa Moto Express. Titingin ako ng bagong motor.
Yes!
Dating pangarap, ngayon makukuha na.
Tara.
Thank you kay Knock Knock Paputok. Ayan guys, Moto Express.
Marami kitang pwedeng pagpilian.
Daming motor. Walang puti. Ayun pala, puti. So guys, A D B white. Ayan o. Last white para sa akin. Tsaka yan to.
Oh, bagay na bagay kay Ens.
Waga Enzo.
Parang hindi papahuli.
Walang yata.
Pwede na tayo mag-ano.
Ah, tiner tinerno sa damit. Kaya pala.
Oo, oh, nice. Nice, Ens. Sana makita ka ni Katagumpay para bigyan ka ng
Nice one.
Sana bigyan ako ng helmet ni Katagumpay.
headset.
Ano, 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 ano?
Sana mabigyan ako helmet ni Katagumpay.
Oh, sinarinig!
Andito yung best friend. Andito yung best friend.
Ay, nasa?
Sige, bigyan ng X L yan.
Ha? Nice din mo.
May libreng helmet to? Helmet?
Ay, sige dito. Nice one.
Bagay na bagay sa'yo, Ens.
Bakit di ko abot? Sige, okay lang.
Ay, walang niya babae dito, Alex. Pag inangkas mo.
Bubuka ka. Ba't babae kaya angkas ko?
Ano, Ens? Okay ka na? Goods na goods.
Ganda. Guys, ganda. Shit, kinakabahan ako. Baka imatayin ako.
Oh, bakit naman?
Isasakay na Enz na babae dito.
Hindi.
Ilan ba, Ens? Isa sa compartment, isa sa...
Team, team Dugyot lang sasakay dito.
Nice one, Ens.
Lalagyan ko na ng pangalan. Sure na to guys, wala atrasan. twenty years to pay.
twenty years to pay. Ano yan? As, ano? Insurance.
Seven.
Canlubang, mga boys.
Phase five A.
Oh, ba ere, ere na yung bagong, ano ba to, N MAX?
A D B.
Oh, ulit. One, two, three, go. Oh, eto na ang bagong ano, A D B ni Boy Skincare. Oh. Kuya, shoutout sa'yo, kuya. Yan, oh. Eto nga pala, nag-aayos ng ano, yan, ganyan mag-ayos ng ano, ng side mirror. Oh. Ere, yung bagong A D B ni Boy Skincare. Oh. Walang yachicks na isasakay kay dami.
Siksik. Team Dugyot lang yan, pan Team Dugyot lang.
Ban Hindi ako naniniwala. Ayos, oh, iganda, oh. Alam ha mo ba, oh, kay sarap niya, nyo, ibabangga mo agad, oh. Ganda. A D B Advance one sixty. Oh. Pag nakita nyo to, parahin nyo agad si Boy Skincare, kumangkas na kayo. Oh. Yoy, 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 yoy.
Sam, Sam, Sam na, Sam na adjust, oh.
Ano yan? Ang galing, ano? Adjust, oh. Parang transformer yata yan.
Nice, Ens.
Walang hamo. Ba? Pilupet. Mas malapit pa sa'yo. Parang papa mo eh.
Oo.
Nice di mo, si Enz, ah.
Wag.
Nice, Ens.
Galing, oh. Ito na po, pipirma na po si Enz ng
Huwag makita pirma mo.
Wag.
ano yan, ng ah, ano.
Buksan mo muna yung data para makakonect tayo dali.
Parang, parang si Love yun, ah.
Sabi mo lang silpit yan.
Parang si Love.
Nice one. Nananawagan ako sa lahat ng girls. Pag chinat kayo ng skincare, sumama na kayo.
Mama A D B na yun, eh.
Naka-A D B ano. Dadalhin kayo kahit saan.
Isa sa compartment.
Basta three hours. <laughs> Basta three hours. Tinerno pa talaga niya sa kanyang damit ang motor.
Tapos ito, soon, makakabili din ako niyan. Antay-antay lang kayo. May tanong ko sa'yo, bakit A D B one sixty yung binili mo?
Kasi balak ko talaga, first choice ko, ano, ang tawag dito, Burgman.
Ah.
Tapos nakita ko, sabi ko, baka in two years, magsawa ako, ibebenta ko. Ang kaso, yung Burgman, nakita ko sa marketplace, ang mumura na, ang mura.
Hmm.
Sabi ko ito, meron ako nakitang A D B sa twenty twenty-two yata yun, A D B one fifty. Tingin ko, ba sabi ko, one hundred thousand pa rin presyo kahit second hand, two years na.
Hmm.
So ayun, para kapag nagsawa ako, kapag ayaw ko na magmotor, benta ko siya, mataas pa rin yung value, di ba?
So, ba't mo bebenta? Pwede mo ibigay sa akin yan. Huwag mo ibenta.
Tsaka, di ba, balak ko maggala-gala. Malay mo, mag-Philippines Loop ako. Gamitin ko to, di ba?
Philippines Loop.
Philippines Loop, solo.
Dapat makasama ako dyan kasi ako magkakameraman sa'yo eh.
Oo nga no, sama kita.
Sama ako. Si Bay, sasama mo si Kuya Dugs. Wala, ayaw niya sumama.
Oh, hindi ako pinansin. Hindi kita angkas, kala mo ah.
So, payment na. Payment na ng A D B, di skincare guys. Ayan. Para masabi niyang kanya na yung motor. Pirmahi, pirmahi.
twenty years to pay to, guys.
Ayan. Ano yung insurance? So, ayan, pay up na si Boy Skincare para sa kanyang motor na A D B. Ganda.
Ulit-ulit. Alam na ng lahat.
Eh, gusto ko pa ulit-ulitin eh. Hayaan mo siya. Ganun talaga pagka ano, fraud. Ikaw, Kuya Dugs, kailan ka bibili?
Bukas na agad.
Bukas din.
Bukas. Meron kayong pasyo?
Nakatama naman wala.
Oh, meron sila pasyo.
Ang gusto ko ni Kuya Dugs ay Pasyo. Bakit Pasyo?
Kasi aesthetic.
Aesthetic, no? Magaan lang din.
Magaan ba yun? Hindi ko pa nasusubukan yun eh.
Ito kasi yung binili ni Skincare ay medyo pang-astigan.
Panggala kasi yun.
Panggala tsaka pang-chicks.
Panglayas. <laughs> Maglalayas na yan.
Oo nga pala, magkaalsa balutan na nga pala to, bubukod na.
Pag
Kaya ako magpipilipin loop, guys, kasi ayoko umuwi sa amin. Maglalayas na ako.
Kaya malaki yung compartment din noon kasi pang isang buwan.
Kasi ilan lang naman yung damit ko, tatlo lang. Sa isang linggo, tatlong beses lang ako naliligo, di ba?
Ah.
So yun guys, nabayaran ko na. Didemo naman.
Ah, sir.
Yan.
Sir, si one sixty po, ah, A D B, ah, four stroke for ah, overhead overhead cam, ah, liquid cooled, sir.
Okay.
Ah, walang starter, ah, kick start, wala tayong kick start, kicking start. Saka naka ano naman, A B S sa ano naman to, sir.
Okay. A B S, harap likod ba yan?
Harap likod, sir.
Harap likod, okay. Ayos.
Ito, sir, ang ano natin. Pag start po, pindot lang po dito. Okay na siya.
Pwede na agad yan paanda rin.
Hmm, sir. Tapos, sir,
Ay, sorry. Siyempre, nagtatanong tayo.
hazard. Hazard, sir. Check nyo lang kung may nailaw yung sa likod.
Ah, lakas!
Ayan, sir.
Right, left, right. Okay naman, sir.
Okay.
High and low. Busina po.
Uy, lakas.
Taas naman, sir.
<laughs>
Sir, may charging ano din to, no?
Ah, dependent pala yun.
Charging.
May ano na to? May wire na?
Ah, uh, yan lang po yan, sir.
Bibilihan mo na lang.
Ito naman, sir, ah, pag hindi mo naman dito,
Ba't dilaw po yung A B S?
yun talaga, sir, ang ano niya.
Ah, ganun talaga siya. Okay.
Pwede yung i-off niya, sir. Dito muna tayo sa set timer, sir. Ah, twelve hours.
Para saan po yan? Ah, okay.
Sa oras po, sir.
Ah, okay.
two two five.
two two five. Tara, ano? Yan, sakto.
Yan, sir. Ito yung mga ano, yung tinakbo ng unit.
Hmm.
zero zero naman to, sir.
Odo.
Eh.
Ganun pala.
H S D C, uh, Honda uh, System uh, Third Control na tawag nila, sir.
Ano yung H S? Para saan po yan?
Uh, ito naman po, yung accelerate. Kunyari, sir, uh, ma-slide po yung gulong nyo. Uh, dito po yung mga mag, kumbaga maggagabay sa inyo. Sa, mm, parang gano'n, sir.
Oh, ah, pag-balance. Okay.
Ang fuel, dito, sir.
Saan ang, oh nga, paano ba ang pagbukas ng fuel?
Ito, sir, seat.
Paano pang gagawin?
I-attach nyo lang. Kunyari, sir, napatay nyo, sir.
Ah, patay. Tapos papagasolina ako.
Fuel, sir.
Oh, automatic. Ang galing. Paano yung babuksan, sir? Ang gasolina niyan, ano?
One liter po, sir.
Kulay pula, green, green, green or pula, ganun.
Green po.
Ah, green, okay.
Sir, seat.
Seat.
Diyan din naman, sir.
Pipindutin niyo lang, okay.
Ah,
Ano to, sir?
uh, basic tool po ni A D.
Para sa, ano?
Sa spark plug or sa
Ah, kapag bubuksan, ganun, okay.
pag nawala po si, si Suse or ano, uh, yung hindi po natin gamitin si unit na wala ito.
Paano siya magagamit?
I-push mo lang, i-up, hold, up, isang tap, tapos one, two,
Hold. Okay. Ah, pipindutin mo lang siya, ganyan.
ah, apo, by number po.
Ah, okay.
Pag tumunog po, pangatlo ulit, one, two, three,
Reset na. Okay.
eleven dapat nandito.
Tapos, basta kung ano yung nas- nandyan sa ano.
tapos tunog, tumunog ulit. Apo, tumunog po siya, uh, indicate one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Oh, ganun pala. Okay, okay.
Na-open siya, sir.
Ayun, guys, na-open. Ayos. Ah, hindi na, wala na siyang su- susi.
Wala na, sir, sir.
Ah, keyless na pala to.
Keyless na, sir. Sir, uh, change oil, uh, every five thousand o two thousand kilometers, sir.
Every one K, pwede ba yun?
Pwede na, sir.
Every ano?
five hundred or two thousand kilometers.
Kilometer. Ah, malayo pala bago mag, bago mag-change oil.
Ah.
Basta ka mapupunta muna, magpi-Philippine Loops ka.
Free kuyo po naman to, sir. Libre naman.
Yun guys, success. twenty years to pay. So yun guys, twenty years to pay. Meron akong susi. Ayun. Good luck sa amin. Sa amin dalawa. Ano kaya pangalan dito guys? Pa-comment naman.
One, two, three.
Eh! Wait lang, baka. Abot ko ba? Ah! Abot ko.
Uy, tangkad-tangkad mo.
Nakatiyan lang.
Oh?
Basag pa tiles.
Para sa akin talaga to, guys. So guys, lagyan ko na agad ng ano, ng bracket. Bracket na tawag dito. Para sa ano, camera three sixty. Para dito talaga to guys, camera three sixty. Guys, camera three sixty. Unang semplang ni Puti. Ayan guys.
Pangato pangalan.
Hindi. Wala pang pangalan yon. Nilalabas na guys. Wow, ang ganda. Ganda ni A D B guys. So yun guys, congratulations sa akin kasi ayan, may bago na akong motor. Yan lang, thank you for watching. Bye-bye.